Hey guys, hinihila na ni TV guys. Wala 'don. Kita pa lang po. Orang survey pa lang guys. May kumain agad. malapit na guys Ini hey, Raja Rebel Galing-galing ke guys. Rebel guys Habis si Kikang <laughs> Go Kikang Lai, saka na lai. Saka na lai. lai. Saka na Hey guys, may na guys. Sakto tala naman kay guys. Papuno yeah, namin to, guys. Okay. na. Sige, sige. Dito lang. guys, hey, lalim na lang, guys. Alam mo na 'to, ay lemon. Na. Sentro pa 'to, pare ko. guys! Ito, guys! Ito, guys! Ini guys! yo guys! Ito guys! Oh. Ito guys! Ito guys! guys!

Oh, tingin pa rin ko eh. Tingin. kaidol. Ano ang surubing mga kaidol? Dito lang kami sa malapit oh. Kaya naman yung